Patuloy pa rin ang pag-apula ng Bureau of Fire Protection Cordillera sa anim na insidente ng forest fire sa probinsya ng Benguet. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Fire Inspector Janel Manuel Daniel, Chief Information Officer ng Bureau of Fire Protection Cordillera, nahihirapan umano sila na apulahin ang sunog sa mga kagubatan dahil sa matataas na geographic area na hindi kayang akyatin ng mga fire trucks. Maliban dito, kasama rin sa mga kinakaharap nilang hamon ay ang malalakas na hangin na dahilan ng pagkalat at pagliyab ng apoy sa iba pang bahagi ng kagubatan. Ayon kay Daniel, aabot sa 1,600 na ektarya ng kagubatan ang nasunog, ngunit wala namang naiulat na mga residential areas na naapektuhan.
So yun nga po, paparating na nga po yung El Niño phenomenon, ma'am. And hindi po natin maiwasan na magkaroon po ng shortage po pagdating sa supply ng tubig. But still, ang Bureau of Fire Protection po, may mga alternative po tayo ng mga paraan upang maapula din naman po ang apoy.
Ayon pa sa nasabing opisyal, malaking porsyento ang itinaas ng kaso ng forest fire mula Enero hanggang Pebrero ng kasalukuyang taon kung ikukumpara noong nakaraang taon. Anya, 74 na insidente ng forest fire ngayong taon ang mas mataas kung ikukumpara sa 100 na naitala noong nakaraang taon. Sa kasalukuyan ay patuloy ang isinasagawang imbestigasyon ng Bureau of Fire Protection sa mga insidente ng forest fire sa rehiyon Cordillera.
Paalala po namin sa publiko po, pagdating nga po sa apoy, alam po natin na pag andyan na po ang apoy at natupok na po ay wala pong maiiwan. So maging responsible po tayo pag sa mga kabahayan po, pag nagluluto po tayo ay wag po natin itong iiwan. Kung balak po natin iwan ang ating niluluto ay patayin po muna natin ang apoy. And then of course po, sa mga kagamitan po na highly flammable, pakiusap lamang po ay pakilagay po ito sa mga tamang lugar po na hindi po maaabot, especially po ng mga bata.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rob Dominguez, nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!